Mayong adlaw sa akong mga gwapa o gwapo nga mga anak. This is Mommy Dars. Welcome to my journey. Ang atong topic karon may tungod sa mga tao nga naa sa mga posisyon. Mga posisyon nga naa sa mga opisina ba, kung bot ipasabot, no? Kay dagan kog badungog ma-observe nga ang mga tao nga naglingkod sa ato mga opisina medyo uh, dili kayo plaster, mang istorya. Nga, nga to ba yung mga client, mga anak, no? Kay kasagaran na sa mga bukid, layo pa yung taon o gigikanan. Sa'yo pa yung taon kaayo, nagigikanan. Ang tao gid nga mo dool sa imo naging na pinaka-important nga tuyo. Ang tao nga mo dool sa imo anak, tanaw gid niya, ikaw ang solusyon sa iyang problema. Dili man siya solusyon, pero mapagaan ni mo ang iyang sitwasyon. So, kana mga nanggiling ko din ha sa to ang mga opisina sa lain-laing mga opisina Ay, kaya kay kung maobserve usay gali pati ako masingkahan or siguro kay di magugugo kay mailhan labi na ako di ko mag-uniform no usahay dili pa plaster mo istorya ako dili pa ko gustog samok sumuhilom na lang labi na ko na ako ituyo pero kung ako lang din siyang imaginon Kita mangud mga anak nga nata sa posisyon, bisag unsa pata kagamay, bisag nakadako nga posisyon, ato ginang ampingan, alagaan, o pasalamatan ang Ginoo nga nata naglingkod ang alamisa. you imagine, sa tibook natong lugar, daghan kay tao nga nanginahanglan lag trabaho, pero imagine na, ikaw, isa ka nga naglingkod dinha, but pasabot, ang imong paglingkod diha mga anak wala ka naglingkod nga walay pulos naglingkod ka, gipalingkod ka, gipabutang ka din ni Lord, kaya na ay purpose. So, kanang atong mga client, ato ginang mahalon. Kung gikinahanglan, nga nata ika-offer nga kape, ika-offer nga tubig, ika-offer nga juice, o ika-offer nga biscuits, kay basin Bay in taon, wala na yung mga kaon, ato ginang buhaton, mga anak. No, niya, kanang kung istrikta ta sa atong mga panimalay, Dili siya na, na doon sa itong mga opisina, sa itong mga trabaho kay bisan pag para sa ato normal na to pagka kaistorya pero ang bang tao dili makasabot ana kay para gid sa ila ang magatiman og tao nga gikan sa lagyong lugar pinaplaster pod syempre dili masabtan nga bisan ikaw mo reto normal reto nimong lingkod sa diha dili nila mau mao imong kuan dili, dili, ka diha dito ka o kada bang inana nga tingog dili nila masabtan kay pagtuon nila, bisan, bisan normal sa imo ha, pero pagtuon nila nga, gisagitan na nimo sila. Ato yung paningkamutan mga anak nga sa ato ang posisyon, ato yung maplasta ang ato ang mga client. No? Try na gudmog ato sa akong opisina kaya pakanong tamog ice cream. Kita, tinood lang. Visit mo sa akong opisina kaya pakaunong tamog ice cream, nga na ipakapinpan, or pakapihon baka kung gusto kagkapi, balag init ang panahon, pindi na na sa imo. Pero ako lang ning gi gi an sa imo ha connect kay daghan gyud ko ma -observe. kung ako galingaw, ku na na ani nga posisyon pero naka experience ko kung masingkahan ka makuanan ka di na man lang ko magsaba sa ko no so always dumduma anak nga ang imong posisyon panalangin agikan sa Ginoo you know, nga gihatag sa imo kung dili ka magutro sa imong kaugalingon nga dili nimo maayo pagdala ang mga tawo nga imong giserbisyuhan Pwede na niyang anaw, no? Ugma, wala na kayo trabaho. Oh, so, imagina nga ang imong trabaho mo gipakaon sa imong pamilya. Gipakaon sa imong mga anak. Mupaiskwila sa imong mga anak. Gipakaon sa imong mga ginikanan. Nga ikaw regisaligan. gisaligan. Nya, ni mo na atin manon ng imong posisyon. Uy, ayaw gyud pagkumpiyansa kay lahi si Lord gumubawi mubawi og mga butang nga na dili ampingan og pasalamatan always remember nga ang tanang butang dinhi sa kalibutan steward lang ta or sinaligan lang ta sa, sa atong Ginoo so ampingan nato dapat again this is mami dars kaninyo magapahimangno magamping ta for me dinhi bawal lang nega positive lang kita dinhi nga side And I love you all.